Hello! Today is another day, is another vlog na naman po tayo, mga kaprito. At ang pag-uusapan natin ay about content monetization. Lahat na ba meron? Nadagdag kasi nababasa ko, nakikita ko sa post sa Facebook na lahat na meron na yatang content monetization sa ating tools, nadagdag sa ating dashboard, what I mean. At saka yung mga baguhan dyan, huwag na kayong umasa na mamonetize kayo by ads on Reels, stream ads, bonuses. Alam nyo kung bakit? Na sinabi ko na huwag na kayong umasa. Pag na-monetize kayo sa content monetization, matuwa na kayo kahit wala na yung mga ads on Reels, stream ads, bonuses, at saka subscription or partnership na kung ano man yan. Diba? Kasi yung content monetization ay ganun din, pinag-isa na po ni Mr. Facebook. Yung kita mo sa ads on Reels, stream ads, bonuses, sa subscription, business ads, ay no, partnership ads, nandyan na lahat sa content monetization. Kasi kanina, mga kaprito, na inopen ko yung dashboard ko, nagtaka ako kung bakit wala na akong, hindi na nadadagdagan yung earnings ko sa Reels at saka ganun din sa stream. Tapos, ang sabi doon, you are now earning through content monetization, ang sabi doon. Tapos sabi niya, you are no longer earning through ads on Reels. Go to content monetization to see these earnings. Oh, yun na yun, mga kaprito. At ganun din nung inopen ko yung aking stream ads. Kaya pala pag inopen natin yung content monetization natin, andun na yung video, photos and text. O, di ba, Reels? Ganun, andun na lahat kasi pinag-isa na ni Mr. Facebook yung earnings natin. Kaya sa mga umaasa dyan na mamonetize na via ads on Reels or stream ads, huwag na kayong umasa. Bagkus pag na-monetize kayo, nagkaroon kayo ng content monetization, matuwa na kayo kasi nandun na lahat. Pag meron na kayong content monetization, pwede na kayong mag-earn sa photos and text, reels, at long videos form. At ganun din pag may nag-ano sa inyo, nag-alok ng partnerships.
Oh, di ba? Ang ganda. Pinaganda na ni Mr. Facebook, pinag-isa na. O, di ba? Oh, kala nyo ah, ma-monetize pa kayo. Matuwa na kayo pag na-monetize kayo ng content monetization kasi ginawa na ni Mr. Facebook na isa. Nandun na lahat yung ating earnings. Ganon yon, mga kaprito. Wala lang, gusto ko lang ipaliwanag para maliwanagan kayo. Yeah? Di ba? Yung mga umaasa pa dyan na ma-monetize kayo, pag sa mga ads on Reels, huwag nang umasa. Pag na-monetize kayo sa content monetization, matuwa na kayo kasi andun na lahat. Okay, maraming salamat, mga kaprito. Gusto ko lang naman po ang i-share ang aking konting nalalaman lang naman. Okay, bye-bye. Please follow for more.